Yo, what's up mga katumtum, nandito na naman tayo sa panibagong video na kung saan nga guys ay babalatan natin itong langka na ito. Dahil nga sa napakasarap nitong kainin. At yun nga ng mga katumtum, binabalatan ko na siya at sobrang lagkit ng kanyang katas na lumalabas. Nakasing lagkit nga to guys ng inyong pagmamahal. <laughs> Charot! At kung dito nga sa amin guys, sa Iloilo, ang tawag namin dyan ay tagok. Yan po yung <laughs> ano, yung tagok ng mga sa mga taga Iloilo, da mga Ilonggo da. Di kamusta na mo daihan, no? At syempre guys, hindi hindi mawawala itong layang dahon ng saging kasi punas natin ito guys sa katawan ng mangka na merong tagok at para mawala na rin yung kanyang lagkit. At pwede rin itong pamunas sa mga bibig na mahilig magchismis dyan. <laughs> Charot. At yun nga mga katumtum, no, natapos na tayo sa pagbabalat ng langka. So ngayon dito na naman tayo sa pagbabalat ng lubi. Ilonggo yan. Ng buko pala guys, sorry. Nahihirapan nga talaga ako sa pagbalat niyan guys kasi sobra talagang tigas. <laughs> Ginagawa mo. Ganun kasi ako pumunit. Parang pinupunit pati yung aking puwet. Ay, charit. <laughs> So yun guys, tapos ko na po yung dalawa. So bali ngayon, tuturuan ko kayo kung paano ba ito buksan. Simpleng hampas lang ng itak at bukbuksan na yan. Wow! Ginagawa mo. Yan po yung laman niya, may tubig sa loob. So ngayon, kakayudin na natin yan guys. Pero bakit parang ang tagal naman? Wait lang guys, magsusuper science ako. Charis! <laughs> Eto pa! Ginagawa mo doy. Binidyohan ko pa talaga yan dyan guys. Feeling professional videographer. O, diba? Parang professional videographer.
Halos sinabi nga.
At so yun mga katamtam, ito po pala yung hinog na langka dito sa amin.
Oo, tapos para kang bata kung magsalita.
Charot! <laughs> So ito po pala guys yung aking pinakamagandang lola sa buong mundo. At siya ay nag-iisa lamang dito sa buong mundo. Wala na pong
mahihigit pa sa kanya.
<laughs> Charot! Atin pa yan ng Diyos ay pag-ibig. Bilisan mo lang, bilisan mo! Balik ka na! <laughs> So yun mga katumtum, ito na po yung katas ng buko kanina na binabalatan natin. So tingnan nyo naman guys, napakalinis. At yun nga mga katumtum, meron pa tayong natira pang lumboy na nakuha natin kahapon. So tingnan nyo naman oh, napakaganda talaga at napakasarap nitong lumboy na to. Kung gusto nyong kumain, uh, mag-comment lang kayo sa uh, ibaba sa comment section. So guys, ito po pala yung tita ko. Siya po yung lumuluto nitong napakasarap na langka. So bilisan mo, baka mabato ko ay. So what's up guys, ito na po siya, 'di ba? Hindi pa po yan luto pero um, lalagyan natin yan ng um, katas ng buko. Bilisan natin, bilisan natin! Wow! Wow! Shhh, napakasarap talaga.
Ito ay tinatawag din po ito sa amin dito sa Iloilo. Tinatawag yan na gata. So guys, grabe. Ito na po yun. Napakasarap. Wow! Wow! Gusto ko talagang kumain pag nakikita ko ito. Ginagawa mo po. <laughs> So, thank you for watching guys. Paki-follow po ng aking Facebook page at like at pa-share na lang din po nitong video. Thank you.